Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello, mga ka-Health Real Talk! Check-up is not a luxury, but it's a self-respect. The real meaning of preventive care. Sa panahon ngayon, marami pa rin ang naniniwala na ang check-up ay para lang sa mga may pera, na pangmayaman lang ang regular lab test. Pero ang totoo, ang check-up ay hindi luho, kundi respeto sa sarili mo. The truth about check-ups, maraming sakit ang walang sintomas sa simula. High blood, diabetes, liver problems, cancer. Tahimik muna bago umatake. At kapag naramdaman mo na, madalas huli na. Kaya ang check-up ay hindi gastos, investment yan sa sarili mong buhay. Kasi mas mahal ang gamutan kaysa pag-iingat. Why we avoid check-ups? At bakit nga ba mali ito? Number one, wala naman akong nararamdaman. Hindi ibig sabihin na okay ang pakiramdam mo ay okay na ang kalusugan mo. Pangalawa, sayang ang pera. Pero kapag nagkasakit, mas malaki ang gastos. Prevention is always cheaper. Pangatlo, nakakatakot daw ang resulta. Pero mas nakakatakot ang hindi mo alam. Knowledge is power. Pang-apat, busy pa ako. Pero kung bumigay ang katawan mo, mapipilitan ka ring huminto sa mas mahirap na paraan. At ang Health Real Talk, self-respect means taking responsibility. Hindi selfish ang magpatingin, hindi arte ang magpa-lab test, hindi luho ang health maintenance. Karapatan mo yan. Kasi kapag pinili mong alagaan ang sarili mo, hindi lang katawan mo ang iniligtas mo, pati pamilya mong umaasa sa'yo. At ang self-act of self-respect through health, magpa-annual check-up kahit once a year. Monitor your BP, sugar or cholesterol. Kumain ng tama, matulog sa oras at magpahinga. Iwasan ang self-medication at bahala na mentality. Alagaan hindi lang ang katawan kundi pati isip at puso. At ang Health Real Talk, ang tunay na respeto sa sarili ay hindi sa mamahaling damit, pabango o cellphone. Ito ay nasa pagpapahalaga sa kalusugan mo. Kasi tandaan mo, ang check-up ay hindi karangyaan, ito ay karunungan. At ang pag-aalaga sa sarili ay hindi luho. Ito ang pinakatotoong pagmamahal sa sarili. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.